Hello guys! Kumusta ang lahat? For today's mini vlog, kakain tayo. Meron tayong munggo dyan na ang sahog ay dahon ng ampalaya. At meron tayong daing na pinaibabaw. Yan lang ang sinahog ko sa aking munggos. Sinong mahilig dyan sa munggos? Ayan. At meron akong kapitbahay na nagbigay ng pansit. Ayan. Thank you sa kapitbahay na nagbigay ng pansit. God bless sa'yo. Ayan. Pansit kayo dyan. At siyempre, pag mga ganyang kainan, hindi mawawala si rice. Yung ating rice. At meron din akong isang kapitbahay na nagbigay din ng longganisa. Tinry ko siyang lutuin na bilog pero hindi, sumabog talaga siya. Huwag kayong magtaka bakit pula or brown. Kasi beef longganisa at saka chicken longganisa. Yan. Ang sarap, di ba? Ayan. Yan yung ating food for today. Samahan niyo akong kumain at kayo din dyan, kumain na din kayo. Sabayan niyo ako, guys. At siyempre hindi mawawala yung ating water. Siyempre, water lang tayo ngayon. Ayan. Thank you for watching, guys.